Video ka dyan.
Ito yung hinuhukay ko. Busy pa ako nagbibideo eh.
May tama pala yung mga kahoy, oh.
Meron na. Nanay na, no? Wala kami pang labor, kami na lang. <laughs> Mano-mano ni partner. Laliman ko pa. Ah?
Ha?
Hukayan ko pa.
Oo, lilinisan lang yan. Tama yun.
Ang hirap kumilos kasi sobrang init talaga. Alam mo yung kakain ka, matutulog ka, kumilos ka ng konti, maglaba ka, kahit anong gawin mo. Yung nga matutulog ka, paggising mo, nakakapagod na yung init, no? Puro electric fan, puro electric fan. Ang sasakit ng tuhod. Hindi rin maganda. Ewan ko kung ilang days gagawin ko, guys. Sana madali naman matapos. Kaya lang kasi dadalawa kami eh. Baka bukas sakali makakaroon kami ng isang kasama na gagawa.
So, syempre ako, tutulong ako hanggat kaya ko. Or kahit siguro hindi ko kaya, basta turuan lang ako, gagawin ko. Kasi ang mamahal ng mga materyales, guys. Kasi ang hirap. Alam niyo, 1 week pa lang kami rito. Halos mag back to zero na kami. Kasi ang dami kong mga sinettle na, ano, na mga bayarin. No? Plus ito nga, sinettle ko to. So, ang hirap, ang hirap yung natitirang konti, ang hirap budgetin. Hindi ko alam kung hanggang saan aabutin na 45 days kami rito. So, nakaka 1 week pa lang ako. Imagine. So, maniwala kayo sa hindi, ang mga inuulam namin is mga gulay-gulay na lang, guys. Sa totoo lang. Ang hirap bumili ng mga karne. Hindi kami nakabili ng karne sa sobrang mahal. Ang dami namin. Saan? Anong purpose ng offset na yan?
Hindi ka makatapat dun eh. Kasi itong bubong na ito. Kaya nag-adjust ako dyan.
Ah, okay. Nagtataka ako bakit anong tinitignan-tignan niya. Yung pala, may level pala ng tubig dito.
Oops. Yun pala yun. <laughs> Ang hirap pala kanan, guys. Kasi nagtataka ako, sabi ko, bakit andun na siya sa pangalawa? Sabi ko, ano tinitingnan-tingnan niya dito? Tinatantya niya, tansya niya. Sabi ko, sana mababa. Sabi ko, mataas. Ngayon, kung kailan patapos na, saka ako napansin, may tubig pala. Parang yun ang level niya. Yung palang purpose nun. Sabi ko, ano kaya ginagawa nito? Yun pala yun.
Ngayon,
Ngayon, alam ko na.
tinatanggalin yan.
Ganun pala yun, guys. Iniwanan niya yung kanyang kontrata sa Baguio. Ito nyo naman kasi, guys. Bako, ano na siya. Marami na siyang butas-butas. Dami siyang mga butas-butas na pwedeng pasukan talaga ng ahas. Pagbahayan ng ahas. Like, you know, mga siwang-siwang na yan, oh. Plus, ito. Yan, meron siyang ano, malaking butas dito. Is nakakatakot talaga. Ayan, oh. Meron siyang butas dun sa ilalim, guys. Talagang ano yan, malalim. Tapos, madilim dito. Ayan. Madilim yung party na yan. Kasi yung pintuan na to, sira na din. Tapos, ayan nga, hukay-hukay na yan. Ayan yun. Sira-sira na yung mga, ano, mga kahoy na ginawang, ano, ng tatay before. Tapos yung mga yero, butas-butas na rin. Oh, puro butas. Ayan, naging tambakan na dito. Ito yung isang butas pa na tinakpan ko last year. And siniksikan ko siya ng mga bato. So, parang nagkaroon uli ng butas dun sa banda na yun, oh. Yun, yung ano na yun, yan. Ito, tinambakan ko to eh. Siniksikan ko talaga last year ng mga bato.
Huhukay na kami uli ng pangalawang hole.
Sigurado ada ramot tikot to eh. Kalamagi.
So, ito yung mahirap, guys, kasi may dalawa siyang ano, oh, ugat na malalaki. Ito, ito, at saka ito. So, <clears throat> pinipilit kong hukayan din sa ilalim, hindi kasi malaki siya talaga. So, di ko alam kung anong gagawin dito. Paano matatanggal to. Malaki siya, oh. Sobra. Dalawa. May ipo yan, saka ito mahaba, ganun. So, ang aking kamay is, nakita nyo naman, pulang-pula na, oh. Tatagal pa kaya to? Itong isa, hindi. Paltos na ako dito, ayan. Mahapdi na siya. Sa kapapala. Ayun yung isa, nagwe-welding. Wala, kami lang dalawa gumagawa. Pinagtsatsagaan namin. Wala nang budget. So, ako naman, ayan. Nasugatan na tayo. Nagbalot na ako ng ano, ng kamay ko kasi natuklap na yung mga ano niya, yung mga balat niya, mahapdi. So, patapos naman na. Medyo malalim na. Mamaya magbubuhos na raw kami. Tanggalin ko lang itong natitira para malinis na.
Kalaban ko lang dito, lamok. Napakalamok. Hirap. Bukas siguro, meron na kami, ano, isang kasama. Para, ano, mas madali. Ngayon, wala pa kasi, ano, pahinga sila eh. Mga linggo, di ba, mga pahinga. So, kami lang yung, ano, kami lang yung nag-start. Buti dito, kahit paano, malilim dito sa likuran na to. Masarap magpahinga dito. Yun nga lang, dahil hindi pa ayos, kaya hindi pa makapagpahinga. So, pag naayos, ito na siguro yung pahingahan namin o tambayan namin. Kasi sa ngayon, napakalamok. Hindi na namin tinanggal yung isang ano, yung malaking kahoy. Yung nasa gitna lang ang tinanggal. Ay, sobrang laki na to.
Puno-puno na lang.
Kaya ka.
Kaya mo yan? Kaya ko.
Try ko nga eh. Hindi ko na sinabi kaya ko eh.
Mapuputol yung tinda mo dyan.
Kana.
Okay.
Tingnan mo yung nilalakaran mo, baka madulas ka dun, oh.
Wait lang eh.
Yan, nagpapakita na buo yung buto niya sa kamay. Kaya bitbit lang yung buhangin.
Nahulog po yung jug niyo.
Ay, nahulog?
Opo.
Mas marami pa yan, ha? Pero bitbit. Sige, tuloy.
Nakakatawa!
Tawan! <laughs> Bakit ba? Hindi ko kayang isang supot na ito, ikaw magbuhat.
Wen. Saan yung pala ko?
Yan, oh.
Balik ko ulit.
Saan ka pa, Fidel?
Paninindigan na raw namin to. Kami na lang dalawa tatapos.
Hindi na kami mangontrata.
<laughs> Ito na lang trabaho namin, mamamakyaw. Kontrata ba?
<laughs>
Pakyawan ang trabaho.
Ang lakas itong commander na ito.
Lawak, pay.
Oo. Ang lakas itong commander na ito. Bitbit ang pagbuhat niya sa balde. Isang baldeng buhangin ako eh, buhat. Lalagay ko sa Shoulder ko. Tama na yan, huwag mong ano yan. Okay na yan.
Kaya?
Sige, lagyan mo ng big to. Lagyan mo ng dalawang malalaki.
Overtime tayo, guys. Overtime. Para bukas maghuhukay naman ako ng paligid.
Sabi ko, pahinga kami eh. Bubuhos pa daw.
Kaya po.
Tapos mamayang gabi ako pang pagmamasahiin, loko.
<laughs> Labanan kami mamaya sa lakas ng hilik.
Naramdaman ko na nag ano ako kagabi kaya nagising ako kagad eh.
Tapos namin kumain kanina, siya natulog. Ako nagbuhat pa rin ako ng 6 na balde ng ano, buhangin. So nagulat na siya ng paggising niya. Nakaready na yung buhangin. Kulang pa ba? Baka mamaya ano mo. Over.
Okay, dagdagan mo.
Tapos ng poste, tapos na yung beam, biga. Nakabit na yung tatlong ano, trusses niya. Bukas lalagay yung purlin at saka ano, bubong. At commander ko lang ang ano dyan, labor ko.
Ano?
Haluan pa yan muna, ah. Tapno ko. Yan. Kunin mo yung dry sa gilid. Yan. Huwag mong biglayin na. <laughs> Eh, matatapon yung tubig. Alaka, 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 alaka. <laughs> Sige, dagdagan mo pa. Oh, matatapon na lahat yan. Dito, dito mo. Yun oh, matatapon. Dito ka kumuha. Ayan. Ang galing. Ang bilis talagang matuto si Bossing.
Ito yung tinatawag nila na ano, kung kaya ni mister, kaya ni misis. Ako naman. Gusto magka-accomplishment ng paghalo eh. Kaya kailangan tapusin niya daw. Okay na.
Okay. Okay.